Gutom lang, hmm.
Pero Doc, di ba meron po tayong tinatawag na yung portion control? So paano naman po yun nakakatulong para ma-maintain natin yung healthy weight natin?
Okay. Maganda kasi yung portion control because nababalance natin yung nutrition na kinakain natin. Okay? And that, uh, meron tayong self-awareness sa mga kinakain natin. So, hindi lahat po nagpo-portion control, but if you do it and you eat moderately dun sa mga key components, maganda siya. Because again, with portion control, uh, nababalance po ang diet natin eh. Kasi nakikita natin, oh, ito lang yung portion na dapat kong kainin ng carbohydrates. Ito lang sa gulay, ito sa lean protein. So at the end of the day, babalik pa rin tayo sa pinggang Pinoy, kung kaya. Kaya lang nowadays kasi di ba, lagi tayo umu-order ng ano, no, no, sa labas.
Dok.
<laughs> Hindi na natin nababantayan yung portions. So we really have to make conscious effort para po dito. Conscious and purposeful effort. Kailangan yung lifestyle natin may purpose. Kaya gusto natin yon para magkaroon po tayo ng long-term health and well-being awareness.
Hmm.
Ang dami po kasing short-term trends ngayon, di ba?
Totoo.
Iba-iba ang mga diet. <laughs>
Hmm, totoo.
Oo.
Portion control.
Mm.
Mm.
Pero Doc, pwede po ba namin matanong about yung sa meal plan naman, yung pagmi-meal plan, gaano po ba ka-importante yun?
Mm.
Tsaka yung iba po kasi pag sinasabing meal planning, parang, ay, mahal yung ganyan, mahal yung, mahal ma-maintain yan.
Oo.
Oo,
O kaya
Paano?
tsaka mm.
yung ano, yung sinasabi ng mga nanay, "Hala, magme-meal plan pa tayo, ang araw-araw nga hirap na akong mag-isip ng ulam."
Oo.
'Di ba?
<laughs>
Oo.
Paano pa tayo mag-meal plan niyan?
Tsaka sa fitness, 'di ba, Doc? Sa fitness din usually uso 'yan yung mga meal planning.
Oo, Dok.
Like for example, for a week, eh, ipaplano na yung meal nila.
Mm.
Pero sa mga yung mga normal lang na kung na sabihin natin hindi naman, ah, kumbaga gano'n ka ka-fit or hindi gano'n
Mm. Well, oo.
Mm.
ka-exercise or normal lang na tao na hindi masyadong into fitness, paano po ang meal planning?
Yeah. Ang meal plan po kasi ngayon, no, parang nako, nako-connect siya sa mahal na pagkain. Hindi dapat.
Yeah.
Because we do meal planning every day. No? Before pa po nauso ang term na meal planning, ginagawa na natin yan sa pang-araw-araw na buhay natin. No? Ang kagandahan lang sa meal plan, okay, punta po tayo dun sa binabayaran na meal plan. Ito ay calorie counted. Okay? And then alam po natin yung mga kakainin natin. So if we will put that in our household, meal planning wise, paplanuhin lang natin kung ano yung mga kakainin natin. So ngayon, mas aware po tayo na dapat mas mataas or mas increased ang vegetable intake at fruit intake. Meal planning mo yon, no? Na dadamihan mo ang pamamalengke ng prutas at gulay. Okay? And then pwede rin po sa meal planning, no, isama natin yung pag-change maaari ng klase ng rice na kinakain natin or pag-reduce din ng ating sugar intake. So meal planning, uh, pwede nyo pong isulat yung iba po naming mga uh, pasyente, no, sa lifestyle medicine. Okay? Yung mga ah, ka- kinakausap po namin, pwede po namin bila- bigyan sila ng mga recipes kung saan may mga calorie count na yon.
Wow.
Okay?
Ah.
Pero sa ibang household, pwede naman, you can you can just cook vegetables, okay na yon, no? Damihan niyo po yung portion of vegetables and that's okay. Um, may I add also the choice architecture? We use this. Pag sinabi mong choice architecture, kung ano po yung available sa kitchen, yun yung kakainin natin. Tama po ba?
Hmm.
So kung puro junk foods ang nasa kitchen natin, yun ang kakainin natin.
Mhm.
Mhm.
Or kung puro matataba, no? So you have to change the choice architecture. Okay? Titingnan po natin, dapat ah, conscious tayo sa mga pinapamalengke natin. Kasama po yun sa meal plan. So damihan natin talaga fruits and vegetables. Yan talaga ang laging reiterate.
Oo, pipili.
Yan, bawasan na natin yung kakalagay ng longganisa at tocino sa so ano, 'pag
Oh, tama.
Oo.
pumupunta ng supermarket, ha.
<chuckles> Oo, tsaka
<laughs>
Tama.
Kaya choice architecture, yeah.
pipiliin natin talaga 'no?
Yes.
<laughs>
Mm.
<laughs> Mga
Naku, Doc, ano naman po yung mga tips po na pwede niyo pong ibahagi sa ating mga kasambahay for healthy eating?
Okay, for healthy eating, lagi po nating tatandaan ulit, balanced, in moderation, variety, and nutrient-dense foods. Okay? So pagbalanse po, tandaan, pasok dyan parati ang carbohydrates, fats, and proteins. If kayo po ay iinom ng tubig, make sure to drink two to three liters of water per day. That's the recommended volume. Okay? And then increase your fiber intake also. Now, uh, hindi lang po nutrition ang pasok sa lifestyle. Meron ding iba pang mga parts, no? May mga pillars po tayo that I also want to uh, let our viewers know. No? Pag sinabi po nating lifestyle, ipapasok po natin dyan, unang-una is nutrition. Pangalawa is exercise. Nakakapag-exercise pa po ba tayo? Parang hindi na.
Ilag, ilag, ilag.
<laughs>
Nakakapag-exercise pa naman.
Parang daliri na lang po yung nag-e-exercise sa'min.
<chuckles> <laughs> Scroll-scroll na lang.
Oo.
<laughs>
Naku.
Oo.
Mm.
Exercise po, ang recommended natin dyan is one hundred fifty minutes a week. Uh, minsan nagugulat sila, Doc, one hundred fifty minutes, hindi naman po ito dire-diretso. So pwede na thirty minutes per day, limang session kada linggo. Okay? So pasok din po dyan sa lifestyle or, or overall health and well-being natin is the sleep management.
Ah, yeah.
Okay? Kailangan po ipasok natin na maka eight hours of sleep man lang tayo in a day. Okay? Substance abuse. Iwasan po ang paninigarilyo at pag-inom ng alak. Okay? Isasama na po natin dyan sa substance is yung mga junk foods. Okay? Particularly the sodas. Ang dami po kasing naa-addict at gustong-gusto ang sodas.
Mm.
Part na nila, part na yan ng diet nila. So, iiwasan din po natin yon. Substance abuse. Okay? Stress management. Okay?
Mhm.
Stress management. And social connectedness para po buo ang kagandahan ng lifestyle natin. So magsisimula tayo sa nutrition and then i-follow po natin yung iba pa pong mga pillars.
Hmm.
Yun po ang ating advice for everyone.